Kumusta ka CSB? Panibagong araw, panibagong kwento. Nandito tayo ngayon sa may Caragsacan sa Dingalan, Aurora. Ito yung daan kapag doon ka galing sa may papuntang Tanawan Falls sa diniretso mo siya, makikita mo itong welcome to AGOS Nature Resort. Tara at pasukin natin kung anong meron dito sa AGOS Nature Resort. Pagpasok mo dito ay magbabayad ka ng entrance fee na 50 pesos. Pagpasok mo dito, aabutan mo yung pagong. Ayan yung pagong na dalawang sasalubong sa'yo. Tapos ito yung view nung swimming pool. And then merong mga cottages kang makikita. Ito yung swimming area kapag pumunta ka rito. Ay. O pwede kang pagpambata, po pwedeng pumanik dyan. Tapos papunta dito and then magsuswimming dito. Yan, may mga bata ngayon na naliligo dito. Malinis yung tubig, kitang-kita mo yung ilalim. Ayan. Tapos merong cottage. Pwede kayo doon, rerentahan niyo yan. Ayan, merong kasalukuyan, merong mga family na nandito ngayon. And then ito yung isa pang area, yung swimming pool na po pwedeng paliguan. Ang linaw ng tubig. Kita yung ilalim, tapos malamig yan. Kasi ang alam ko, nanggagaling ang tubig dito galing doon sa gawing batis o galing sa bundok. And then may mga cottages din na po pwede nyong rentahan. Malalaki yung cottages. At sa paligid ay maraming magagandang halaman kang makikita. Ayan, tingnan ninyo, maluwang. Pwede yung renta niya pagpunta kayo rito. Tapos ito yung swimming pool. Malinis. Ayan. Ayan pa. Kung nature trip ang hinahanap ninyo, swimming pool na ang paligid ay napapaligiran ng bundok at mga magagandang tanawin, pasyalan nyo itong Agos Resort. Baba tayo ngayon papunta doon sa may batis.
At pagbaba mo, pagkaraan ng ilang minutong paglalakad, ay ito ang bubungad sa'yo. Ingatan lamang ang pagbaba sapagkat medyo madulas. Ito na yung magandang view na bubungad sa'yo dito kung saan po pwede kang maligo. Forested area, maraming puno, madaming halaman kang makikita pag pumunta ka rito. Tapos, mga malalaking baging tulad niyan ang sasalubong sa'yo habang ikaw ay naglalakad dito. Maraming halaman. Bayong pag-ingat lang kapag umuwi ka dito kasi madulas yung mga bato. Malalaki yung mga batong nandito. May silong na gawa ng lilim ng mga puno. May mga malalaking bato kung saan po pwede kang magpakuha ng larawan. Lapitan lang natin itong gawing tubigan kung saan malinis ang tubig. Ayan, kita nyo naman. Kita ang ilalim. Tapos doon sa may gawi doon, meron siyang marang maliit na <laughs> waterfalls. Nilapitan natin itinuturo kong mini waterfalls kanina. Ayan na yung area na yan. May tubo ng tubig kung saan yan ay nakatugon sa mga bahay sa gawi dito. Pwede ka ding maligo doon, tas dyan. This is a forested area. Kung gusto pang pumanik doon, po pwede, pag-iingat lang. Kasi hindi mo alam kung may mga ahas sa gawin na ito.
Napakalinaw ng tubig, oh. Nature trip ang hanap mo? O pwede kang pumasyal dito sa AGOS Nature Resort. Dahil malalaking puno. Tingnan natin yung caretaker kung meron ba silang overnight dito sa may AGOS Nature Resort. Wala na daw. Pero ito siguro yung mga dating kwarto na po pwede mong tuluyan, mga cottages. Nung inaalaw pa yung overnight stay. Dun sa baba, kung naririnig nyo yung lagaslas ng tubig, ayun yung batis. Meron ding area papunta dun sa may swimming pool. Tapos may mga tanim na halaman. Di ko alam kung anong tawag sa halaman na yun, pero ang ganda ng kulay as you can see sa ating kuhang video. Meron din parang hall, sa taas, and then sa baba. Pwede kang magstay dito, renta ka, magbabayad. Ayan sa baba, tapos sa taas. May mga kubo din. Doon tayo galing sa baba kanina. Tapos may playground para sa mga bata. Meron ding laruan. Ingat lang kasi ito ay nature. Hindi mo alam, baka may mga nangangagat na insekto or iba pa. May mga halaman pa. Maluwang yung parking area. Ito po, pwede siyang parking area. May mga puno, luntian ng paligid, and then doon. Yung daan papunta dun sa may swimming pool.